Ating batas by having joint ventures with yung may mga triple A licenses. Okay? So, bukod doon, bukod nga doon sa undercapitalized, sila rin ay may B license lang noong mga panahon na yon.
Alam mo, ito kasi yan. Ito kasi si Trillanes, ang gusto niya, wala pa, wala, wala pa sa public service si Senator Bong Go. Nagnenegosyo na yung pamilya. At matino naman yung pamilya, maraming construction na ginagawa. Kaya nga ho, nakilala una yung tatay, di ba, na ni, ni Pangulong Duterte. Ngayon, itong anak, eh, nagtrabaho kay Pangulong Duterte. Ang gusto niya, eh, itigil. Eh, nagtatrabaho naman na maayos yung pamilya. Bakit mo naman ititigil yun dahil lang yung isa mong anak ay napasok na sa ano, opisina ni, ni Duterte, ni Pangulong Duterte, bilang S A P noon, bilang uh, assistant din nung panahon na mayor siya. Di ba? Eh, sana, sana kung merong dinefine ba ni Trillanes na merong discrepancy sa papel, may discrepancy ba, meron bang ghost project, meron bang hindi nagawa? Wala naman.